Let's go. So, tara na. Let's go tayo. Tulad ng sabi natin, mga idol, umpisa tayo dito. So, yan. Ano lang po sa ating mga kabutcher dyan, mga ano, shout out sa mga baguhan. So, ito para sa inyo to, mga idol. So, katulad ng mga ano kay Thomas and Friends, sabi ko sa inyo, pag ano, dito lang, oh, diretso. Shout out dyan kay Thomas and Friends, oh. Diretso lang natin dito, mga idol. Yan, oh. Diretso. Kita natin yan. Tulak natin para makita nyo. So, tanggalin natin yung pinakadulo. Hila lang natin yan. Ayan. Hinihila lang yan, mga idol. So, kailangan lang yan may konting pwersa ng hila. Ayan. Sunod din. Alalayan lang natin. Ayan. Lomo. Ito ang mga high value natin dito. Lomo. Ayan.
Ay, pwede kumakain sa karton, di na maligay.
Sige, ah.
Gagamitin ko lang sa kaya para take care.
Ayan. Ayan o, lomo, tenderloin. Malinis, so kulani yan, tinanggal natin. Taba, excess fat.